Guys, muli ito si Ate Yolly ay nagbabalik po sa inyo. Magandang umaga at magandang tanghali at magandang gabi. Saan man po kayong dako ng mundo, mapa-Pilipinas man po kayo or mapa-ibang bansa. Nawa po ay nasa mabuting kalagayan po kayong lahat at walang anumang karamdaman sa ating mga katawan. Lalong-lalo na guys ang ating mga kapwa OFW. Mag-ingat po tayo kahit saan bansa man po tayo nagtatrabaho. Mag-ingat po tayo dahil may mga mahal po tayo sa buhay na naghihintay po sa atin. Ganun din po ang ating mga tito, tita, mga mami, mga daddy, ate, kuya, at lolo at lola. Mag-ingat din po tayo. Diba? Ngayon po, meron po tayong bibigyan ng isang reaction video dahil dito nga nakita natin, no, sa live ni Kuya Val ng isang araw na nagbigay po si Kuya Val ng clarification, no, sa katayuan ni Daddy Donut. Kung saan ay guys ay nakaraan ay napag-usap-usapan, no, si Daddy Donut ng mga kasama nating reactors. So tayo guys, pupunta sa ating video clips, no. Nais ko po muna, supportan po muna natin ang Team Kalingap sa pangunguna po ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna's Vlog and Kalingap Rab. Ganun din po guys si Roel of Malalag. Ito po guys ang mga Matubang family, supportan po natin. Huwag po tayo mag-skip ng ad sa bawat panood po natin sa kanilang mga video upload dahil nakakatulong po sila, no, sa ating mga kapwa Pilipino sa Pilipinas na may mga pangangailangan. At ganoon din po, makisuyo na rin si Ate Yolly's Vlog. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe kay Ate Yolly's Vlog, please do subscribe my channel, Ate Yolly's Vlog. At pa-click na rin po guys ng inyong notification bell na sa bawat video upload po natin ay ma-notify din po kayo. So dito guys, pakinggan po muna natin ang ating nakuhang video clips, no, sa live ni Kuya Val para maintindihan po natin lahat bago po tayo magbigay ng komento dito or kuro-kuro. So samahan niyo po ako guys.
Nakahimlay, nakahimpil si Kuya Brooks. Di ba sa Davao ay ang kasama niya ay sila Mick and Agnes at Kalingap Awi. Di ba? So hindi siya independent. Sa Daet po, ang kasama niya ay sila Rizan, Daddy Donut, Morales Family. Minsan, si Roel of Malalag, di ba? Yung mga kalingap yan. So, ibig sabihin po, hindi siya independent. Ang tawag sa kanya po ay Kalingap Freelancer. Strike everywhere. Ganon. Ang tawag sa kanya po ay Kalingap Freelancer.
So yun na guys, no, narinig natin yung Pagbigay linaw ni Kuya Val, no, sa kanyang live na narinig naman natin yung sinabi ni Kuya Val, ang tawag sa kanila, di po ba? Dahil yun nga ang inano ni Kuya dyan ay ang tawag nito, ang inano ni Kuya dyan ay ang katayuan ni Kuya Brooks. Binanggit niya si Kuya Brooks, si Daddy Donut, si Tatay Rizan, si Rochelle ay mga kalingap po sila. Dahil unang-una si Rochelle is ang beneficiary ng Kalingap. At iyon nga narinig naman natin, no, nakaraan lang na in-announce din ni Kuya Val na si Rochelle nga ay nasa group ni Roel of Malalag. So si Rochelle ay officially Kalingap charity vlogger. So yun na nga guys na sinabi ni Kuya Val na ang katayuan nila ni Kuya Brooks, ni Daddy Donut ay mga freelancer, no, na strike anywhere. Dahil yun nga nakita naman natin na parang sumagot yan, no, nag-rebut doon si Daddy Donut sa mga kasama nating reactor na sinabi niya na pinakita niya, no, na siya ay winelcome ni Kuya Val doon sa Sorsogon. Nakita naman natin yun guys dahil walang mga upload po si Kuya Val na hindi natin pinapanood, no, nakita natin doon. Yun ang pagkaintindi ko, yun ang first travel ni Daddy Donut bilang kasamahan ng KKK. Yun nga, sinama nga siya nina Kuya Brooks, Sir Red, at yung alam natin na dati ang KKK ay si Kuya Brooks, Sir Red Noveno at si Capronti. No, at yun nga, nasama na dyan si Daddy Donut sa kanila. So dito sana ito ang ano lang natin guys, no, dahil wala namang hinangad dito si Daddy Donut, kundi ang gusto nila ay makatulong din, no, sa kapwa, maibalik sa kapwa nila ang mga natanggap din nilang blessing, no, sa Kalingap through sponsors. At dito sana ay ito ang magiging daan, no, sana ito ang maging tulay sa pagbigay ni Kuya ng clarification dito sa kanyang live ay matapos at matigil na yung mga akusasyon or mga pambabas, no, sa bawat isa sa side ng mga Morales family at ganoon din po sa side na kung sino pa ang mga nagre-reaction. Sana ito ay matigil na at sana magkaisa lang tayo lahat dito. Yun nga sinabi ni Kalingap Rab na pamilya, Kalingap is one family po tayo dito. Dahil dito naintindihan natin guys, ako hindi ko lang alam, no, kung Kung ano ang pag-intindi dahil dito parang nakuha natin, na-gets natin yung ibig sabihin doon ni Daddy Donut dahil yun nga, nang mag-regroup si Kuya Val sa mga naka 100K na mga charity vloggers, di ba? Nagkaroon na nga ng grupo na yun nga si Roel of Malalag ay kasama niya sa group sina Rochelle at siyempre sinabi doon ni Kuya na mga Morales, no, family. So doon siguro guys nakuha natin ng point, ng punto doon ni Daddy Donut bakit niya nasabi noon na palakasin natin, no, lalo ang Kalingap dahil sa totoo hindi naman daw kung iliteral natin na talagang gusto niyang sabihin na palakasin niya through Daddy Donut, I don't think so na tama yung words, pero parang nakukuha natin doon guys ang point niya na dahil sa pag-group, dahil isang group na sila dyan ni Roel, parang nakita natin na palakasin ang Kalingap sa pamamagitan po ng sa kanilang group ay magsipag silang lalo sa pagcha-charity, di po ba? Kasi dapat lahat ng bagay ay daan po muna natin sa mga positive way na alam natin na parang siguro hindi lang na naipaliwanag na maayos o na-emphasize yung pagkasabi doon ni Daddy Donut, no? Kaya medyo alam naman natin, no? Alam po natin lahat guys, ang mga reactors ng Kalingap ay talagang sulit Kalingap po. Na pag may nakikita na parang iba ang dating sa kay Kuya Val at kay Kalingap Rab ay talagang hindi lamang po sila reactors, kundi mga defender po ng Kalingap. Grabe, subok na po natin kung paano nila i-defend si Kuya Val at si Kalingap Rab. Kaya siguro ito ay isang misunderstanding lang nun, hindi lang tayo nagkakaintindihan dito. Kaya sana ito ang naging live ni Kuya ay magiging daan po para magkaayos na pong lahat. Happy lang po tayo, one family bilang isang Kalingap. Dahil ito nga, binanggit na nga ni Kuya, ang Morales family is isa Kalingap po sila, no? Dahil si Rochelle nga isang tawag nito, subject ng Kalingap. At hindi lamang naging subject ng Kalingap, kundi naging isang ganap na charity vlogger ng Kalingap si Rochelle, no? Kaya sana lahat ay matapos na ang mga pambabas sa both side, sa side ni na Daddy Donut at sa side din ng Kalingap, no? Sana matigil na dahil kung tayo po ay nagbabatuhan palagi ng mga kung anong salita, alam naman po natin may mga totoo pong gustong sirain ang Kalingap, no? Na nagpapanggap kagaya niyan ay kasama na po nilang gustong sirain ang si Rochelle at si Roel, no? Lagay natin dyan. Kaya sana matigil na nga ito lahat. Wala nang mga issue na to, no? Mag-focus tayo muli, balik tayo muli sa pag-focus sa mga pagpanood ng mga charity vlog nila, sa mga kanilang natutulungan, di po ba? Kaya sana lahat ay maging happy na sa naging clarification na ginawa ni Kuya Val sa kanyang live. Dahil alam naman po natin lahat na si Rochelle ay charity vlogger na at syempre yan si Daddy Donut, nakita naman natin ang kanyang pagsama sa KKK noon, no, at naging ngayon ay sila ni Rochelle ang naging tandem sa kanilang pagbablog, kanilang pagcha-charity, ay sana ay magiging okay na pong lahat. Hindi na tayo aabot pa sa kung saan-saan, di po ba? At ganun nga, nasabi din din pa sa sideway natin si Kuya Brooks. Ayun nga, na sinabi nga ni Kuya Val, no? Parang inulit natin dyan na sinabi nga ni Kuya Val na ang tawag sa kanila ay freelancer. No? Mga freelancer sila na charity vlogger. Kaya siguro yung pagkasabi doon, i-given na natin na pagkasabi lang doon ni Kuya Brooks na freelancer na independent siya ay sabi natin na hindi lang naisip ni Kuya Brooks ang words na tama yun. Kaya sana given na yun, magpatawaran ang bawat isa dito. 'Di ba? Kaya minsan tayo ay makapagsalita, lalo na pag nagla-live tayo, minsan sa excitement ay hindi natin na namalayan yung mga lumalabas sa bibig natin, di ba ba? Sana magbigay tayo ng ano dito, ng pagmamahal na lang sa isa't isa, di ba ba? So, thank you so much, guys. See you on my next upload. Sana ito din ang ating reaction ay makapagbigay linaw, no, sa bawat isa, no, na patuloy na lang tayo sa paglingap. Diba? So, thank you so much and God bless everyone. Bye. See you on my next upload, guys.